Kailog na naman, no? Puntahan natin si Moana at pakakainin na natin. Wala, nangyari? Nalunod na yata. Okay, magandang buhay po sa ating lahat. Isang magandang umaga. At iyan po ay ang ating paligid at nagkaroon na ng liwanag na naman ang kalangitan. Nahawi na ang mga ulap ng karamihan, no? Ito tayo ngayon ay mag-harvest. Pagkatapos ng isang linggong walang harvestan, no? Nag-harvest tayo kaya lang pailan-ilan. Kaya ito, magkagulang-gulang na yata ang ating mga okra. Yan, oh. Ala, gulang na nga. Nakaw, sana wag naman na kasi wala na to. Paubos na rin ang ating gulay. Wala na tayong income. Puro outcome. So okay, so pitas tayo ngayon ng ating gulay. Yan. Okay, sana nga. Oh. Wala, gulang na nga. Patay. Paano tayo dyan? Gulang na. Wow, wala na. Nagulangan tayo. Science. Sayang. Ay, halo ko sa yung luwag, luwag. Ha? Yan. Ah, pagbalik mo yung talong. Ha? Okay. Oo. Balik mo yung talong.
Sakto lima. Ay. Sakto ang lima. Okay, deliver na natin ang ating gulay.
Ano, ito yung deliver natin. Ayan. Sige, salamat ya. O, kasama na kayo. Sige, salamat. Ayan, na-deliver natin yung ating pan dito, okra. So, okay. 5 kilo, 350. Dito na tayo sa ating kubo. At iyon ang ating napagbintahan. Nakaani po tayo ng, o nakaharvest tayo ng gulay o okra. 70 ang per kilo ng okra. So, 30, 350. So, yun po ang ating isa sa mga pinagkakakitaan ay ang ayan, mga gulay-gulay natin. Hindi po siya talagang pangmalakihan, ano? Hindi tulad ng pagtatanim ng talagang marami. Gaya ng 1/4 hectares. So, ang ating tanim lang po ay pang gilid-gilid. Hindi pwede natin mai-market sa malakihan. Kung sana ay ito, mataniman natin ng buo ito. Ay pwede makaani tayo ng mga 50 kilos, 30 kilos per harvest. Pwede, pero pag ganun po ay hindi kaya kasi hanggang 5 kilos, 2 kilos, 3 kilos, 10. Wala. Hindi tayo makakaipon basta-basta, no? Kaya nag-iisip tayo ng mga pwedeng additional income. Gaya ng pag-aalaga ng manok, pag-aalaga ng baboy, at pagtatanim ng iba-iba pa. Ayan, oh. So, yan, nakaabang na yung ating tawag dito ay lalabahan. <laughs> Nakaabang na yung ating lalabahan. Kaya maglalaba muna tayo, mga kalingap. Aho, kaya umaraw ka, umaraw, umaraw. Oh. Kaya samantalahin natin ang panahon na umaraw para tayo ay maglaba.
Okay, so ganoon lang kabilis. Kabilis maglaba. Ngayon ay puntahan natin yung ating si Moana kasi nilabas natin. Baka maya nainitan na. At kung mapapansin nyo ay mainit na rin ang panahon. Oy, nagwawala dun ah. Oh, karinig yung boses natin. Moana! Moana! Yuhu! Ha? Ala, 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 ala. Ano nangyari sa'yo? Ba't puro ka na putik? Puro ka na putik. Ah. Oh. Aha, aha, aha. Oh, kain mo. Dami mo nang nilinis dito ah. Oh. Oh, oh, Moana. Saka na natin lagyan ng kwanto. Tawag dito, guma. Tawag dito ay hose. Oo nga, bili pala tayo hose mamaya. Uy, grabe, grabe ang langaw. Grabe ang langaw. Wait lang. Wait lang. Wait lang. <laughs> Nalaglag yung ating cellphone niya. Bumalik na naman. Ayan, hindi nakakagat siguro. Ayan oh. Kating-kati na. Oh, wait lang. Paluin natin yan. Wait lang. Yan, patay na. Yan. Patay na. Wala na. Nasaan na yun? Matinding mga gat yun, Moana. Moana, ha? Gusto mo doon sa kwan, ilog? Lapit natin sa ilog para makapag-swimming siya. Yan, namatay na yung kwan. Lagyan natin sa silog, ano, ilog. Lapit sa ilog. Sa bago niyang playground. Yan, dito, malapit sa ilog. Yan. Alright, Moana. Go your playground, no? Tawag dito, Tayo mo. Dito, tali. Dito banda dito, malamig. Kulit talaga tong langaw na to. No? Yes. Kinakagat eh. May napansin ako doon. Oh. Doon sa tuktok ng kahoy na ipil. Napakataas na oh. Nandun yung dalawang patula. Yun. Oh, grabing patula yan. Umabot hanggang doon, paano makukuha yun? So yun yung puno niya oh. Ang taas ng inaabot. Ang daming patula pala doon. <laughs> Ngayon ko lang napansin. Ay, grabing patula yan. Paano makukuha yan? Oh, oh, naglalambitin na yung mga patula doon. Wala, ang layo, ang dadami. Maraming patula pala dyan sa puno na yun, oh. Naging bunga niya tuloy. Ah, akala ko yun lang sa pinakatuktok. Dahil pala sa baba. Oh, gusto gusto ah. Ah. Wala eh. Oh. Oh. Yan. Gusto pala eh. Ah. Oh. Ah, sus, ay, sus, na. Oh. Gusto mo pala eh. Ayan oh. Fresh ko na.
Ay, ang galing, naliligo na oh. Maliligo na si Moana. Oh, ang ganda naman ng swimming pool mo dyan, Moana. Wala. All right. Ang ganda. Ayan, tingnan lang natin kung mayroong spray doon sa taas. Ang galing, no? Ayos ah. <laughs> Ay, siya, siya, siya. Ay, siya. Ah, ah. Saan ka pa? Paggabi lang, dalhin natin dito sa kanyang kulungan. Yan, diyan natin pakakainin para masanay. Tapos pag tanghali, mga ganitong mga maaraw, dalhin natin dito sa tiwag dito ay labas. Okay, diyan ka na. Bigla na namang umulan ng malakas. So, tingnan nyo, oh. Kailog na naman, oh. Puntahan natin si Moana at pakakainin na natin. Wala, nangyari? Nalunod na yata. Ay! <laughs> Ay, ay, lamig-lamig, nandiyan ka sa ilog. Oh, oh, ayan, ang linis mo tuloy. Ha? Ayos ah. O, kain na tayo. Kain ka na pala. Nagliligo dun. Lamig-lamig. Oh, very good ah. Liguan niyo. Oh, sige, prepare na ako ng pagkain mo ha. Tama na ha. Sit. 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 Yan. Yan. Ano, mataas kasi. Ayan, ibababa natin ito. Ayan na. Putulin ko na lang. Ano doon? Taas. Putulin ko na lang yan. Putulin na lang natin.
Ayan. Look into your eyes. Alright. Naubos na. Naubos na ni Moana ang kanyang pagkain. Tama na yun. Dalawang bao lang. Ayan, lagyan din ng dagdagan na natin ng tubig. Alright, so muli, salamat sa inyong lahat. At sumilip na naman ang ating araw, ating haring araw. Oh. Kanina biglang dilim, biglang ulan. Lakas ng ulan, oh. Kaya ngayon ay umaraw na naman. Ganyan po ang weather ngayon sa ngayon, no? Ang pabugso-bugsong ulan. Hangin. Ayan. Thank you very much sa lahat. God bless. And pansamantala, tayo muna magpapaalam sa ating vlog for today. See you next vlog. And live. Bye-bye, bye-bye muna. Ingat-ingat tayo lahat.